Andito kami sa landing.
Oo, dito ka.
Ate, kumusta?
Oo, mabuti.
<laughs>
Magbigay na ako.
Nagbili si ate ng ano bag.
Ito, nagbili ako. Eh, ito, eh, pakita natin ang pera. one hundred.
Wala, yung kinuha mo sa akin na bag, bayaran niya na ngayon.
Oo.
Yung sa ano, yung sa bus mo.
Ano ba yun? Paano ba yun? Ayan. one hundred.
Eh,
Ito, one hundred fifty.
kum- kumuha siya ng ano bag.
Sabay-sabay. Ayan. Kumuha ako. Oo.
Yung guest na bag na binili mo ka.
Yes. Na puti, na crocodile, maganda. Ito ang bayad ko.
Crocodile.
Instead one hundred sixty-five, naka-discount, one hundred fifty na lang.
Ayun.
Ayun.
Pag mga
Tapos, eh, sana magbenta pa siya, pero yung maliliit na bag, yung hindi ma, yung hindi malalaki kasi ang kung malaki ang ang laman, payong, tubig, <laughs> sombrero.
<laughs> ah, ito okay, bigay mo isa-isa.
Sige, ito, ito. Ito na, one hundred, ito pakita, one hundred, twenty, one hundred twenty.
Para one hundred. Para sigurado na nagbayad ka.
O, bayad na, oo.
Nata
Ito, twenty, one hundred forty. Tapos ito, ten, one hundred fifty.
forty.
Yon.
Magkano yung ma-discount mo?
Wala, fifteen, fifteen ang discount ko. Kaya wala akong utang sa bagong New Year. <laughs>
Sabi ko sa kanya, pwede naman niya hulugan.
Oo, pero kaya nga gusto naman hulugan fifty fifty, pero gusto ko, ano, wala akong utang.
Natakot.
<laughs> Sana magbinta pa si L B ng ma- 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 magagandang bag, tapos yung maliliit.
Mali, gusto mo mali.
Oo, maliit na pitaka.
Eh, ayaw mo ng malaki.
Gusto ko rin malaki.
Maganda yung malaki eh.
Maganda. <laughs> Ang laman lang ng malaking bag, tubig, payong, sombrero.
Ayaw ko ng malaki. Eh, maganda nga yun eh.
<laughs> Wala pa akong mga maliliit. Marami pa akong malalaki, oo.
Wala. Oh, maghintay ka lang nga kasi.
Maghintay, oo.
O kasi para makadiscount ka.
Pwede din malaki, pero magaganda.
O, tulad ng binili mo.
Oo, oo, binili ko sa akin.
Nataipan mo talaga.
Oo, Taipan, oo. Mm.
Ano yun siya?
Tapos may zipper para safe yung pitaka.
Kaya nga, nakasave yung ano.
Oo, para hindi maku makuha.
<coughs> May safer yun.
Hindi ma maano, oo.
Ayun, ate, thank you.
Oo, yun.
Uwi na sila ng Pilipinas.
Magbakasyon kami. Excited ako. Ang asawa ko hindi excited. <laughs>
<laughs> Sinabi mo ba talaga? Bakit naman hindi excited?
Ayun ko kasi mainit na sa Pilipinas kung may aircon naman.
Oh my God.
May aircon.
Hindi, hindi masyado mainit.
Oo, hindi mainit kasi froling, froling, froling weather doon.
Thank you.
Parang ganito sa Switzerland.
In three days, flight na nila.
Oo. In three days flight na kami, maaga kami babangon. Yung first po sa auto ang kunin namin. Pero kailangan as also nandoon na kami sa Zurich Airport. Sa check-in uli agad. Kasi mahina na itong asawa ko maglakad. <laughs>
Sinasabi mo pa, ate. Uh, bye-bye na. Happy trip.
Bye-bye. Okay. Thank you.
Bye-bye.
Salamat. O, sige.
Kuya Fred, happy trip. Happy trip. Yan si Kuya Fred.
Wala na akong lipstick.
Happy, happy trip.
Sally.
Hop, hop, hop. Oh, toy, toy, toy pala, toy, toy.
Yeah. Toy, toy, toy. <laughs>